Nakalinis na ako dyan. Dahil syempre, umalis yung matanda, hindi ko alam kung saan na naman nagpunta. Ang sabi niya, yung lamesa na yan, angatin ko daw para malinis ko yung ilalim. Tapos mag-ayos-ayos daw ako dyan. Ano pa bang ayusin ko dyan, guys? Pakisabi naman ay. Ako litong-lito na dito. Oh, wala naman. Maayos naman lahat yan, guys. Nalinis ko na yan. Oh. Oh. So ito lang, angat natin kasi ito hindi ko siya nalinis sa ilalim. Baka nga may dumi. Tapos dito nalinis ko na rin dito. Yan, yan. Linis ko na lahat. Ito itong si oh. Nalinis na dito lahat yan, guys. Oh. Oh, nalinis ko na lahat yan. Pero syempre, umalis yung ating madam. So, gawin natin yung gusto niyang gawin. Sundin natin. Kukunin ko to kasi gagawin ko siya ng alkansya. Alkansya ba? Alkansya. Ayun, mga saras, wala na. Hindi na siya kahit pa. Hindi lang yung dumi niya. Ito lang yung dumi niya, guys. No? May dumi ba? Ayan lang, yan lang. Hindi lang. Yan lang. So, tapos, pinalilinisan niya rin yung rep. Mga rep. Pinalinisan niya kanina yung kwarto ng mga bata. Hindi ko na siya na-videohan. Ngayon yung ref naman. So, linis na tayo, guys, no? Ito nga munang ref na ito yung lilinisin natin. Maayos naman siya, di ba? Maayos naman siya. Pero lilinisin pa rin. Para lang siya masabi. Ay, lahat ng huhugasan ko.
Talaga eh. Talaga yung trabaho ko ba? Gaya na itlog pero walang itlog. Ulit ulit natin. Maarte lang yung matanda. Kaya sabi mo. Ang tao dito maaga umalis si Lolo. Si nanay parang kasama yung kaibigan. Hindi ko alam kung nandiyan yung best friend niya. Mag-video na lang tayo mag-video. Pang content ba? Sa ako'y humanda ka na ngayon. Bakit? Oh, ikaw mabilis ang handa. Oh, ayos. Ganyan. Patutunugin. Try natin yun. <laughs> Kaya. Wala akong taga-video eh. <laughs> Kaya. Wala akong taga-video eh. Hindi ko kaya yung paano mag-ayos yung pinatutunog pa nila. Hindi ko naayos. Wait.
Ayun. Huwag na tayong tagahawak ng camera. Mga katropa, tayo tagahawak tayo ng camera. 50-50 naman siya. Sara muna natin. Ayusin natin siya. Ito puro mushroom to. Ah, mushroom. Puro siya marshmallow. Huwag natin ba?
Pwede na ito. Wala pa tubig. So, ayan na siya guys. Ayan na natapos ko. Malinis na ulit siya. Malinis naman yan eh. Oh, diba? Sa kabilang rep naman.
Dito naman tayo sa kabila, maglilinis. Kaya nakapag-isip na ako kanina. Kaya ngayon naman. Linis na ako mga ano. Pero dahil kami tambak. Cheese.
Kasi hindi nag-yelo itong ano. Nasira na yata to eh. Malas na. Hindi ka dyan. Kaya tuloy sila. Pero yelo yelo naman sila. Ano bakit yung isa lang hindi?
Ganito rin ba yung amo nyo? Pag umalis, ang daming utos, ang daming pinapalinisan. <laughs> So, yan lang guys for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye, bye, bye. See you in my next video again.